Daring dapita wala gyud ko magtuo na moari ni sila diri sa moa. Igawas na layo, lubak-lubak pag gyud ang dalan. Ana pa ilang gipamalit diha nasta kadaghan. Na okay ra man gyud unta to wala kay naman tay mga manok diha nagipangandam. Pero mo naman gyud ni salamat kayo sa inyong pagabante. Hala isugba ayaw daw be. Ana pa atong sanina diha wa na to nabantayan na bali. Og den dapita gusto lagi daw sila moadto sa sapa lagi. Mao nang walay pagduha-duha ako ni silang sabayan ah. Wala pa gani kaabot sa sapa nasugo na sila kapakapa. Ug ayaw lang mo katagam diha sa tong dalan na perti ka bakilid. Pati kabaw siguro diha mahadlok mo agi kay basin maligid. Og den dapita pag-abot na mo diri sa sapa nagkapakapa dayon ni mga dagko na isda. Kay og nakadala pa ko pukot ah, pukuton yun ako ni mga bataan eh. Ug matik den dapita one two three ako silang gisugat. Grabe nilang isi nakakita man siguro kagwang ni. Bitaw dugay-dugay na pud mi ni wala nakita-kita mga isa ka tuig naman siguro. Mo nang nibati po ko kamingaw ini mga bataan ni oy. Akin sa matawi dili na bati unog kamingaw na duha ka tuig na mong inuban-uban diha sa Limbaan National High School. Amo nang dako kay ko papasalamat kay nangari gyud ni sila makatapok-tapok na pud mi diri ang dapita. Ah, makita na pud nato ni karon nila mga ngisin na naa dito, anaa pud diri. Okay mo na man gyud ni, ha dili na nato ni dugayon. Akan ang manok diha na nasa sulod sa sako ato na ning hulbuton. Ah, wala na gikulbaan na pud ning manok kay panigurado sa halang-halang na pud ning malargo og adobo. Amatik na nang bahaw na to niya dili na kabanti og dihang dapita mga ra man ni sila balanghoy og kamote.
Napay kang
Ah, sige day, pagtimo-timo sa mo diha kay atong sinog ba diri na ukoy, hawa pa ginaluto. Bitaw dihang dapita na paluto na lang po ko puto kay paminaw na ako murag dugay-dugay pag mi ini makapaniud to. Amay na lang inig maluto na puno niya na na pud sila matimo-timo. Ha, kay lisod na mapas mo ni mga bataan ni, ha, wala ba ilang mga mama diri. Bitaw na pa ni sila mga kauban, mga pasra daw to sila. Amay lag dili mga saag lagi, hangano pod bitaw nagpaulahi. Bitaw hulatan mo na mo diri may na lang inigabot ninyo, aluto na ning ukoy na mo gipangsugba diri. Apila ra man tawoy kalagani na igo ra man ipatong diha sa baga asa pa ni kapalag. Paypayan dayon nato ni balik one twenty ha, aga turbo nang agi. Ah, dali ra man kay naluto bay, habago pa man ni gidauban. Bitaw dili ta diha maglangan kay atong puto, aluto naman day ni. Okay para ilang matilawan, ato day na silang hatdan.
Lamira.
Halami ra man dae ug mati kato din ning kuhaon ning kanon. Kay didto na to ni sa purok dadon kay magmeeting na ta ninyo karon. Adili na siguro ta nakahurot kay tungod sa kalami ining adobo makalangkat pud ba inig dukot. Ug matik dayon dihang dapit ato sa ning inuman kay para inig malipong. Hinuon bakilid man pud paingon sa sapa ang ano madig mo padidita. Bitaw ang ila gid diri ang giari gusto lagi daw sila mosabay mamukot kay para po daw ilang matistingan ug makitaan kung unsaon na to diha papanguhan ng tilapia ug karpa. Unya sige ra man ni kalubog ni atong sapa. Kaya na gyud mga duha ka bulan wala na tinaw-tinaw. Og dihang dapita nangabot na ni sila si Arvin ug si Daniela. Adili na lang nako ni sila maisa-isa og paila-ila sa inyo. Kay purya buyag hasta nila diha kadaghan. Kay basin kung ato na silang isa-isahon kita diri magabinan. Ah, grabe ka naman, mura naman kadihag na tamaan, nalipong na kano. Og den dapit amo dayong giampuan isip pagpasalamat sa grasya na na diri karon sa among atubangan. Ah, dili gyud ni basta-basta diha among gihimo na plato. Kay taklob man gyud ni sa dako na kaldero. Amo nang banat mo diha kaon kay daghan pa kay natong kanon ha ato ning hotdon kung makaya. Bitaw dili na lang kay nako tas-on diha ang amo ang pagpangaon. Kay pagkahuman tama-tama gyud niabot ang among advisor sa una. Amo ni si Ma'am Lea. Ah, salamat sa pag-ari ma'am kay bisag lubak-lubak ang dalan ni padayon ra gyapon kagabante diri ang dapita. Maong dili na ta diha magdugay kay gusto lagi daw sila moadtog sapa. Amatik ato dayon silang gisabayan. Ang ngising-ngisi pa ta padulhog dito pero ini pangulion niya kay subidaon naman eh. Hapanigurado hangakon jud ta pero okay ra basta nalingaw. Kay mao ra man gyud na pinakaimportante basta nalingaw ka sa imong giadtuan o di ba ka nalingaw ka sa imong gipangbuhat karon.
Hala, ipadayon. Ah, dapat maglingaw-lingaw ta, dili sige kaguol. Kay og naguol ka diha kay walay kwarta, ayaw ka balaka. Kay bisan pa pangutanon nimo ni nagtan-aw. Ah, dili lang ikaw isa, ah, daghan na ta. Mao nga bante ra gyapon permente oy, napakan man daw nigtagnok ning isa. Anayayay man na oy mga bata, manguli na ta. Tama na nang paglapok-lapok ninyo dihang dapita. Ug mao to pagkahuman dayon nila dihang ligo-ligo, uli dayon mi diri sa ibabaw. Kay maglamaw pa man mi karon. Og dihang dapita ato sang paminaw ng ilang mga katawa. Bitaw unta wala mo nagmahay sa inyong pag-are dere. Balik-balik mo dere apohon ay mo katagam diha og kabalaka. Kay magkita-kita ra gyapon ta ninyo basta dili lang ta ninyo mga buta hasimba ko. Unya dere lang sa daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Ug ayaw kalimti atong ampingan atong sarili kay wala baya tampingi. Habitaw abante.